Yan, so nakaupo tayo dito habang nag-e-edit tayo ng video. Uh, may mga batang tumawag sa akin to, mga grupo ng mga bata. Uh, nagtatanong kung po pwede daw silang humingi ng bayabas. Eh hindi ko naman alam kung may bunga yung bayabas dito. Sabi ko sa kanila, pasok na lang kayo. At uh, kung ano man yung mga bayabas na gusto nyo, kuhain nyo lang dito. Ayan. So ituturo sa atin ng mga bata. Kain daw sila ng bayabas eh. Kukuha daw sila. Pero hindi ko lang alam kung may bunga tong bayabas na to. Ayan. Ano, may bunga? Ang hiningi nyo? Mangga? Wala pa tayong mangga dito eh. Ayan. So ito yung mga bata nanghihingi ng bayabas tsaka mangga. Eh kaya lang, wala naman tayong mangga pa dito tsaka bayabas. Sige, tignan nyo kung may bayabas dyan. Pag may nakita kayo, kuhain nyo na. Ayan. Nakakatuwa nito mga grupo ng kabataan na to. Kaya pala nakatambay sila. Gustong humingi ng bunga ng bayabas tsaka mangga. Eh kaya lang wala pa naman tayo maibibigay kasi mukhang wala rin naman eh. Ayan. Ayan, marami daw. Tara, puntahan natin. So wala naman silang nakuwang bunga ng bayabas tsaka mangga. Ayan. So ito yung mga batang, taga saan kayo?
Nakabot po.
Mga abod, malayo lang bahay niyo dito, malapit lang.
Malapit po sa amin, oh.
Ah, dito lang malapit.
Dito namin.
Ah, dito.
May bahay.
Ah.
Kaya lang po niya si Kuya Ute.
Bibigyan na lang natin sila ng pera. Para ano? Magkano ba pera natin dito? O ito, bilis oh, halika kayo. Sinong hawak ng pera? Sinong marunong sa pera? Sino pinakamatanda? Ah, ilang taon ka na? Ikaw? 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 Six? Ikaw? Nine. So ikaw pinakamatanda. O, sinong marunong sa pera sa inyo? Sinong marunong mahawak ng pera? Ah, bilis. O, ito, pag bili kayo sa tindahan, oh, bilis, oh. Ito yung mga unang bisita natin dito sa manukan natin. Oh, bilis, sinong hawak, oh. Halika. Oh, yan. O, ito pa, oh. Hati-hati kayo dito. Hati-hati kayo, ha. Oh, ayan, oh. Ah, sige. Wala tayong wala pa tayong bunga ng mangga at saka bayabas. Kaya binigyan na lang natin sila ng pera. O, yan. So, ano sasabihin nyo kapag kami nagbigay sa inyo ng pera?
Thank you.
Yan. Ayan. So, ito yung mga bata na unang bisita natin. Welcome natin yan. Nakakatuwa lang. Kaya pala sila nakatambay doon. Ah, nagtataka ako kung bakit nakatambay sila doon. Tapos ayun, ah, nagsabi yung isa na, "Kuya, pwede pong makahingi ng bayabas." Eh, ang alam ko talaga, wala pang bayabas yung mga puno ko dito. Mangga, wala ring mangga. So, binigyan na lang natin sila ng pera para bumili na lang sila ng pagkain nila sa tindahan. Ayan.
So, eto sila. Ayan, uwi na sila dahil binigyan na natin sila ng pambili ng pagkain. Ayan, so yung mga ganyang bata, welcome, welcome yan dito sa manukan natin. At kung sakaling magkaroon man tayo ng mga blessings, ah, hindi tayong magdadalawang isip na bigyan yung mga bata na to.